Hello mga kasari! Ayan, kahapon ay tapos na akong mamili dahil nga ay na, medyo napabayaan ko yung tindahan kaka-affiliate sa TikTok. Eh, kasi naman mga kasari, kung saan yung pera, eh doon tayo. <laughs> Ayan, kaya medyo hindi ko napapansin yung laman ng aking tindahan, eh konti na lang pala. Nakakaano na pala. <laughs> Nakakapangit na pala siya tignan talaga <laughs> kasi masyado ng ano. Pero ngayon ay puno na ulit. Pero alam nyo mga kasari, uh, sa twenty-five thousand parang wala naman nangyari. <laughs> Parang ala naman ang nangyari. <laughs> Pagpasensya nyo na mga kasari kung may napapansin kayong eye bag dyan. Kasi nga yung tindera nyo medyo napuyat kagabi dahil meron ngang mga balita na hindi naman, hindi masyadong maganda. Kaya, ayun, um, nagdasal. So, lahat naman tayo, meron tayong um, iba't ibang, ano ba tawag doon? Iba't ibang gusto na politika or politiko. Yan, so, respeto na lang sa isa't isa kung sino yung ating uh, gustong-gusto talaga. Ganon. So, sa binabanggit ko, alam niyo na yata kung sino yung gusto ko. <laughs> Talagang yun na yun. O, uh, magrespetuhan na lang, di ba? Mm. Yan. So, mga kasari, kaya medyo maano ang aking mata kasi kagabi talaga eh. Umiyak yung tindera nyo. Tapos siguro halos dalawang oras lang yung tulog ko. Kakai, uh, nag-isip kung ano yung nangyayari. Ganon. Hanggang sa mara- makarating nga doon sa lugar na pagdadalhan. Mm. So, by the way, hayaan na natin. So, siguro ang Diyos na lang yung bahala, di ba? Ayan, mga kasari. Update-update lang dito sa aking tindahan. Dahil talaga <laughs> naman mga kasari, eh, napapatutok ako dun sa TikTok. So, kung gusto nyo rin doon na bumili sa aking mga ibinebenta, pinopromote, eh, mag-visit lang kayo doon sa ating TikTok shop na Joverlyn P. Shop. No? Parang ganito lang din ang pangalan ko dito sa...
Ano yung gummy worms? Yeah. Gummy bears. I like the gummy bear.
Oo.
Depende ako sa gummy kanina. Di
Ayan, may bumili dahil labasan na ang estudyante. Dahil ang oras ngayon ay four, four yata or four thirty. Kasi, nag-ano ko kanina mga four, eh, tumingin ako sa relo ko. Ayan mga kasari, yung ating TikTok ay Joverlyn P. Dugtungan nyo na lang itong katulad ng aking pangalan dito sa Y T. Dugtungan nyo na lang po ng shop. Ayan, makikita nyo na kung ano yung, ano yung mga ipinopromote ko. Yan. So, marami na kami kasari ata doon na <laughs> nandoon na. <laughs> Marami na kami kaya, syempre alam nyo na mga kasari, no, kung saan yung pera ay doon tayo. So mga kasari, papakita ko lang sa inyo yung update ng aking tindahan. Parang lang naman nangyari. <laughs> So ito na, marami na kasi akong naikwento. Kaya yun, i-awit lang, bago ko kayo ilibot, syempre ipapakita ko sa inyo yung ating mga bagong candies. Ah, yung iba dito ay available sa aking TikTok shop, yung iba naman ay hindi. Okay. Yan, katulad yan, available.
Ayan, katulad niyan, available yan sa ating TikTok. At saka ito, ito ay hindi. At saka, ito ay inaano ko pa kung magiging available kasi out of stock na. So, basta abang-abang lang kayo na itong mga link na ito sa aking TikTok. Sorry, dito ay meron akong pa-stock-stock. Ayan, oh. Kasi ito talaga na glass shelves ko ay pang-stock ko talaga siya. Katulad ng mga gatas, diyan ko siya nilalagay. Kaya medyo, syempre, pang titignan nung wala <laughs> ng laman. Tapos, at hindi magpapahuli naman yung lagayan ko ng chichirya. Ayan, chichirya, chichirya, and then noodles. Yan. Sila lang talaga dalawa dyan ang nakalagay. Ayan. Mm. Yung noodles at saka yung pancit canton. Ayan yung nakalagay dyan sa malaking glass shelves ko. Para iwas sa mababait. Tapos yung aking biskwitan ay ayun naman. Ah. At ito naman yung mga chichirya na pangunahin ng mga bata. Ayan. Pangunahin nilang gustong gusto. Tapos yung garapon. Ayan, ito yung, ito kasi mga, mga kasari ay yung pinaglagyan ng, ah, ito, ayan, cola chewy. So ayan na siya. Napaglalagyan ko na siya ng, ah, gusto kong ilagay ng mga stock-stock ko na candy. Tapos dito ko talaga sa garapon na ito nilalagay yung dinidisplay para sa harap. Ayan o. Oh. Tapos yung nandoon naman. At ito naman yung bago. Ayan mga kasari, hinarangan ko siya ng trapal dyan sa harap ng tindahan kasi andyan dyan yung sikat ng araw o papunta dito sa akin. Yan o. Oh. Dito na kasi papunta ang araw, ang sikat ng araw. Kaya ayan, may trapal. Hindi ko binuksan yung aking water window dahil walang naglagay ng tubig dahil si Mister I B C pa. Naubusan ako ng tubig. Ayan, oh. Ito yung aking inaano sa TikTok. Ito ay available. Ito din. Ito ay out of stock. Mga kasari, kung ito, ito ha, yung itsura niya, ipapakita ko lang sa inyo para magka-idea kayo. Ayan. Uh, para siyang ice cream. Ayan, oh, binibenta ko siya ng six pesos. Dito sa tindahan sa mga bata. Ito, ito naman ay binibenta ko ng five pesos. five, at saka ito ay seven. Itong Buddhist, ito ay seven. Ito ay five pesos. Yan. And then, dito tayo. Yan, pillows. Yung aking palaman, ayan na lang. Tapos yung mga chichirya. Ayan. Yung mga chocolate, chocolate. Mga gamis, syempre, mga gamis talaga. <laughs> Ito, yung Zonrox. Alam niyo mga kasari, wala pa talagang mama. Ay, Coco Mama dito sa amin. Hmm? Ilang buwan na. Buwan na siguro. Tapos ito, oh, yung stock ko ng mga chichirya. Tapos ito yung Milo. Ayan mga kasari. Tapos ayan yung mga kape-kape. And then yung chiller, syempre punong-puno na. And then, Dito wala naman nagbago eh, kasi hindi naman pupunta ng Surigao. So, ayan yung dilata. Ayan. So, ito. Ayan. O, di ba mga kasari, ang konti lang nadagdag. Ayan. Grabe yung bilihin ngayon, no? Tapos dito ko yung nilalagay yung mga ginupit-gupit ko na mga kape para bigay na lang kay customer. Ayan. Kaya maraming glass shelves talaga dito mga kasari sa aking tindahan. Kasi talaga para na isasara. Ayan, dito sa isang glass shelves ko ay yung Bear Brand na ayan. Ito kasi mga kasari, kaya hindi ko pa dinidisplay yung Bear Brand na may free. Kasi pinapaubos ko pa tong walang free. Kasi kung ilalagay mo yun dito yung, ayun, yung Bear Brand na yun, yung may free na swak, naku, yan yung unang mauubos. Eh, syempre, iuuna natin pagpaubos itong stock. Kaya hindi ko siya dito dinisplay muna para hindi siya makita. Ganon yun. <laughs> Tapos, ayan. Dito yung asukal naman. Ito ay mga napkin. Ano pa ba yung hindi ko na ipapakita? Yung aking mga mismo na iba ay nandoon sa may kusina ko dinidisplay. Kasi kung dito ay maanuhan na siya. Marami nang maharangan ng aking daanan. And then, yung diaper ay ayan. Mm. Kasari yung aking update sa tindahan. Ah, diba? Medyo cool. Ano lang yung nadagdag. Grabe yung bilihin ngayon, no? Nagmahal talaga siya. Tapos yung Coco, ah, Mama Coco, Mama, Mama Coco. Alam nyo, mag-isang buwan na yatang wala yung... Kung meron man yung malalaki, bakit ganun? Ang hirap maghanap. <laughs> Hindi, ayoko kasi mag-order ng mga ganyan sa mga online eh. Kapag yung mga peke, alam nyo, Magic Sarap, may peke sa online. Kaya hindi ako nag-order online ng mga ganyan. Ayun mga kasari, dahil nakapag-update na ako, ayan, katinang pa ako. <laughs> Nakapag-update na ang tindera nyo, nakapagpakita na ng face. So, babalik na ako doon sa TikTok. <laughs> Sumunod na lang kayo doon. Okay? Kita-kits ulit tayo sa ating susunod na mga video. Wala muna tayong actual na bintahan mga kasari ah, kasi uh, nag-i-edit ako. <laughs> Sige. Um, see you in next vlog mga kasari. Bye-bye!